Nagpalit ka ng quick trottle ng motor mo mga boss. Ngayon ang nangyari, tumigas yung quick trottle dahil napakahaba nga nung nabili mong cable, ano. So bakit siya matigas? Kasi ang nangyayari mga boss, pag nilagay mo to sa karburador, nalukot yung trottle, ano. So titigas nga siya pag nakalukot. Pero pag nakaunat siya, yun, okay naman. Ngayon, ang gagawin mo para umayos nga yung nabili mong cable na mahaba mga boss, puputulan natin, ano. Ayan, puputulan natin. Ngayon, ang gagawin natin mga boss, putulin natin yung cable, tapos kukuhanin natin yung tamang haba niya, ano. Yan, isusukat natin na ganyan. Tapos magtitira tayo ng 4 na pulgada para sa laro ng ito, ng bongbong, no. Yan, mga ganyan mga boss.
Iba dyan na naman si...
So putulin natin dito ng grinder.
Tapos na, lalaki ka ng tigasa. <laughs>
Magladan.
Takil boto na ng bading mo kaya.
Ayan na mga boss, naputol na natin yung cable. So sinukat natin yung sakto, tapos yung
Tayo nalungkot, sir. Ginawa niyo ah, tignan na dyan. Agpaysa niya magbagay mga ay, dati buto nga kwa.
nagtira tayo ng 4 na pulgada, ano, para sa
Ay tumaktak ke sa mga jay daga.
ayan, yan, para sa laro ng ano, piston ng karburador.
Ay ginagawa takil buto na dyan.
So ang gagawin natin, hihilain natin yung mga
Dapat granada na magulong mo. At granada na.
ayan, yung mga linya ng cable.
30.
Harap.
So ayan na mga boss, naputol na natin yung outer ng cable, ano. Tapos mayroon siyang nakatirang mga 4 na pulgadang mahigit. Yan. So sakto-sakto siya sa karburador. And then ang gagawin nyo mga boss, itatali lang natin sa dulo, no. Tatali natin.
Idol na ka na, di kalsada. Ay, di lagi istorya.
Ayan mga boss, ang ginawa natin, tinali lang natin yung dulo, ano.
No, magbulbula daw so na, di lagi istorya.
Yan. So hindi na tayo naghinang. Yan. So ganyan yung nangyari.
Aja kapsa mo ni General. Nasawa mo ni eskwela.
Ayan na nga mga boss, natali na natin yung dulo ng cable, no. So kabit na natin.
Rin, pwede.
Isa rin man 10.
Ayan mga boss, nakabit na.
Ito, may ko rin. May nakikita ko sa ito? Number?
Size yan, basta pang XRM 1 yan.
Hindi nga, ito lang. Isang piraso lang sana eh. Ito yung nasira sa akin eh.
Dalawa.
Papapalit ko lang nung iba eh.
Kailangan talaga si... Hindi mo magatan lang.
Okay yan mga boss, nakabit na natin ano yung cable. At ayan o. Saktong-sakto nga siya, diba? So ganun lang yung gagawin nyo mga boss. Okay mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin na i-upload pa.